Everyone! Magluluto tayo ngayon ng sinabawang bangus na may talbos. Nagpakulo na nga ako guys ng tubig. Kumukulo na kaya ilalagay ko na ang bangus. Tapos lalagyan natin siya ng asin, pampalasa. Tansyahin lang natin. Ilalagay na rin natin ang luya, sibuyas at kamatis. Tatakpan lang muna natin siya guys. Pakuluin natin para manuot ang lasa. Alright? Charan! Kumukulo na guys. Lalagyan na natin ng pampalasa na bitchin. At sarap magic. Tansya-tansya na to guys. Alright. Tikman na natin kung sakto na yung lasa. Mm, pwede na. Lagyan na natin ang talbos ng kamote. Ulit. Habang inaantay natin na kumulo, hugasan muna natin ito. Tabi muna natin. Ah, sarap. Alright na to siya guys. Mabilis na lang maluto ang talbos eh. Hanguin na natin. Ay siya. Sarap. Pasabaw tayo guys. Okay na to. Let's eat!